So what's up mga kamax, no? So paano ba natin malabanan yung ibang mga kompetensyang rider mga kamax, like mga priority at saka mga ibang rider na medyo mataas yung mga ratings nila mga kamax? So paano ba natin malabanan yan? Lalong lalo na pag ikaw ay bagong rider sa Maxim. So paano ba makipagkompetensya ka sa kanila mga kamax? So ganito mga kamax, unang-una mga kamax, no? So dapat may pang C O D ka mga kamax na below one thousand. Huwag na lang po yung uh, one thousand pataas, huwag ka na lang kumuha ng mga one thousand pataas na C O D. Kasi bago ka pa lang at saka baka ma-scam ka kasi dito sa Maxim, uh, maraming mga scammers na mga client mga kamax. Tapos uh, dapat din no, uh, mataas yung ratings mo, dapat yung ratings mo ay nasa zero point nine something. Like for example, zero point nine one hanggang zero point nine nine. So pag ganyang ratings mo mga kamax at saka may pang C O D ka na worth of one thousand pababa, eh malaking chance po yun mga kamax na makapag-request ka ng mga booking tulad ng mga tulad ng mga booking na may may mga C O D transaction mga kamax. Kasi isa lang yun sa mga panglaban mo mga kamax, kasi pag wala kang pang C O D, uh, hanggang sa hanggang sa tingin ka na lang, no? Hanggang sa tingin ka na lang sa booking na yan mga kamax na papasok sa apps mo kasi wala kang pang C O D. Pag mayroon kang pang C O D mga kamax, ay siyempre magre-request ka. At yun, yun ang panglaban mo sa ibang kompetensya ng mga rider kasi pag wala ay hanggang sa tingin na lang yan, di ba? Kaya isa po yun sa mga isa po yun sa mga pinaka the best na panglaban mo sa ibang rider. Tapos yung ratings mo kailangan naka-stable lang po yan sa zero point zero point nine. And then isa pa yan, uh, set up mo yung auto assignment mo mga kamax. Kung bago ka rin sa Maxim, uh, pwede mo yon i-check ang lahat ng lahat ng area mga kamax para para mapasukan ka ng mga booking at saka para mapadali at mapataas po yung pag-increase ng ratings mo sa Maxim mga kamax. At dahil dyan pag mapata at dahil dyan pag mataas na po yung ratings mo, ay uh, malaking chance na po yun na makakuha ka ng mga mga booking. And then iwasan mo rin yung mga kamax, no, na na ano na malapit ka sa mga priority rider. So dapat pag ikaw ay non-priority, so dapat uh, medyo ma medyo may distance ka sa mga priority mga kamax. Huwag kang lalapit sa kanila mga kamax. Kasi pag lalapit ka sa kanila sa mga priority, eh talagang wala ka talagang chance sa kanila mga kamax kasi priority din sila eh. Yan mga kamax, no. So yun ko lang, so yun lang ang mapayo ko sa inyo mga kamax, lalo lalo na yan sa mga bagong rider. And then amping sa lahat ng ano, sa lahat ng oras mga kamax. Huwag kayong magpadasdalo sa mga booking na yan. So that's all mga kamax, no. Amping sa lahat ng mga Maxim Riders, lalo lalo na po yung mga bago dyan. So God bless po sa inyong lahat. Bye bye.